Ng Supreme Court na nagsumite na ang Kamara ng motion for reconsideration kaugnay ng deklarasyon na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Isinumite ito ng Kamara sa pamamagitan ng eCourt PH. Nakasaad sa mosyon ang formal na paghiling ng Kamara na muling pag-isipan ang deklarasyon nitong unconstitutional ang articles of impeachment na inendorso ng House of Representatives sa Senado laban kay Vice President Sara Duterte. Naninindigan si House Speaker Martin Romualdez sa eksklusibong kapangyarihan ng
Eksklusibong kapangyarihan ng Kamara na mag-umpisa ng impeachment process. Iginiit rin nila na hindi mananahimik ang Kamara sa gitna ng anyay kinakaharap nitong panghihimasok sa institusyon.
With full respect to the Constitution, in defense of institutional balance, and in the name of the Filipino people, the House of Representatives has filed a motion for reconsideration before the Supreme Court. Let us be clear. The Constitution says the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. That power is not shared, not subject to pre-approval, and not conditional.
Hataw Balita Ngayon!
Magdedesisyon ng Senado sa sarili nito. Ito ang giniit ni Senate Majority Leader Joel Villanueva matapos kumpirmahin ng Kamara na nagsumite na sila ng motion for reconsideration sa Korte Suprema. Tumanggi ang senador na pangunahan ang magiging desisyon ng mga kasamahan niya sa Senado kaugnay ng issue. Ngunit tiniyak nito na tatalakayin ito sa plenaryo kasabay ng iba pang usapin kaugnay ng impeachment. Partikular na ang desisyon ng kataas-taasang hukuman na labag sa saligang batas ang articles of impeachment na isinampa ng Kamara.
But we all decided as institution, as all members caucus noong discussion na August 6, Wednesday, at yun yung pag-decide natin na whether or not pumunta kami doon sa binabanggit na apila ng Kamara na hintayin yung MR, then we will do that, no? And may mga things that we would have to do pag ganun din yung gagawin namin. So napag-usapan din po namin yan during the caucus.
Hataw Balita Ngayon!
Suportado ng batikang constitutional lawyer na si Attorney Ernesto Francisco Jr. ang desisyon ng Supreme Court kaugnay ng impeachment case ni Vice President Sara Duterte na inihain sa Kamara.
Ang ginawa niya ng hukuman na paglalabas ng panuntunan o requirement sa impeachment proceedings ay pagwawasto lamang sa pagkakamali ng Kamara. Si Attorney Francisco ay bahagi sa makasaysayang kaso ng Francisco versus House of Representatives kaugnay ng inihaing impeachment complaint kay dating Chief Justice Hilario Davide noong 2003. Dagdag pa nito, hindi totoo ang sinasabi ng mga kritiko o tumutuligsa sa hukuman na nagkaroon ng judicial overreach o nakialam ang kataas-taasang hukuman sa trabaho ng Kamara. Paliwanag nito, ang alituntunin o rules ng House of Representatives ay saklaw ng hukuman kapag may nakitang paglabag sa konstitusyon.
Ang ginawa lamang ng Supreme Court dito ay inilahad nila ng malinaw kung ano yung dapat gawin. At yan ay nasa karapatan, tungkulin at obligasyon ng Korte Suprema batay sa ating saligang batas.